Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good evening and welcome sa aking munting channel at dito nga ay naghahanap na ng masisilungan itong sila Primo kasama ng kanyang grupo na kung saan nga ay hindi na sila pwedeng tumuloy sa dating bahay ng isa sa kanyang mga kasamahan dahil nga alam na ito ni Augustus ang kanilang tinutuluyan at dito naman ay hahanapin itong si Primo kung saan na nga dinala nitong si Augustus itong si Amanda para nga makasama at makapiling niya dahil sila ngayon ay malaya na rin sa kagagawan nitong si Augustus kung kaya't naging malaya sila ngayon na ang buong akala ng karamihan ay na-salvage na nga sila, ngunit walang kalam-alam itong mga si Augustus at ang mga pulis ay nabuhay na buhay sila ngayon at nagtatago lamang sila at kumukuha ng tiyempo para balikan nga itong si Augustus at itong si Chavez dahil sa ginawang pagpapahirap nga sa kanila. Samantalang ito namang si David ay enjoy na enjoy sa kanyang ang bagong sasakyan na bigay nga ni Don Julio sa kanya at tuwang-tuwa siya dahil naisahan na naman niya ang pamilya ng mga Montenegro na siya ay nagkaroon na naman ng bagong sasakyan at barel at salapi na ibinigay nga ni Don Julio dahil ito nga ang utos ni Ramon na kanyang anak at i-enjoy mo ang iyong pagiging isang Montenegro or ang tanggol sa pamilya ng Montenegro, David, dahil malapit nang umuwi si Ramon at magkakaalaman na rin at malapit na rin matapos ang kaligayahan mo at ang pagpapanggap mo bilang ikaw si Tanggol at mismong si Olga na siyang nag-utos sa'yo na magpanggap kang si Tanggol. Siya rin ang tatapos ng buhay mo dahil ayaw ni Olga na ikaw ay magsuplong at magsumbong sa katotohanan na siya ang mastermind ng lahat-lahat. Kaya mismong si Olga din ang kikitil ng buhay mo na kung saan nga ay sobrang sasabog ang galit ng iyong Tatay Regor dahil ikaw nga na minamahal niyang si David ay lilisan na at aalis na at pupunta na sa kabilang buhay dahil sa kasapangan at kasamaan din ng ugali mo na akala mo naman ay nakabinwit ka na ng malaking isda na akala mo ay hindi na makakalabas si Tanggol at bubulok na sa bilibid na kung saan nga ay gustong gusto mo nga na si Tanggol ay mawala lang nga sa mundong ibabaw para ikaw na nga ang ituring na anak ni Ramon. Pero lalabas at lalabas pa rin ang katotohanan kung ano ang tunay mong pagkatao dahil andun nga ang pamilya ni Mokang sa mansyon kaya hindi ka makapunta. Kung kaya't hintayin mo rin ang balik ng karma sa'yo at ang pagbabalik ni Ramon para nga Alamin ang katotohanan sa tunay mong pagkatao dahil once na makita ka ni Mokang, ibubuking ka niya na ikaw si David at hindi ikaw si Tanggol. At yan guys, ito po ang ating pakaabangan ngayon dito nga sa tinaguriang pambansang teleserye FPJ ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po, ingat, God bless and bye-bye!